Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mahina ang iyong enerhiya ng buenas. Kahit may schedule ka na alam mong mababait, ang kausap ay mas naaayon ang ipagpaliban mo muna ang pahiwatig, nang walang maging lamat ang relasyon kung magkakausap kayo ngayong araw, at ang maganda ay makapunta ka sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng swerte sa mga gagawin pa sa hinaharap, at kung may iba ka pang gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna ang pagkain ng mga seafoods lalo na ang pusit at inihaw na isdang dagat, mag-iipon para mapahina ang mga ugat sa sikmura at atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, at sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan, kung ikaw ay magbibigay ng pera ngayong araw.
Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng problema, kaya dapat ay maging masinop at manigurado ka sa ginagawa, at laging mag-focus nang makuha mo ang atensyon ng mga boss, at nang mawala ang senyales na problema ang pinapahiwatig. At ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number thirty-four at number forty.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pakikisama, kahit iyon ng kabisado ang ugali ng mga nakakasama, para makaiwas ka sa hindi mo inaasahang suliranin, mas mainam pa nga na huwag kang sumama sa mga kakilala mo ngayong araw, kung ikaw ay aayain ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal din sa iyo ang pagpirma ng nag-aapura, lalo na kung may kaugnayan sa para makaasenso sa pamumuhay. Mahina ang taglay na swerteng araw kung pipirma ka ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang maging matyaga ka sa dapat na magawa ngayong araw, ang dapat na iyong gawin na trabaho, ang iyong lang naiiwasan ang kasama sa trabaho, na mahilig sa pag-inom ng alak dahil kung makakasama mo ngayong araw, at gastos para sa iyo at ibang bisyo na puro gastos ng pera, at baka sa kalungkutan ka mauwi kaya dapat mo munang iwasan ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw ang pahiwatig, at walang problema ang laging may masaya kang aura. Sa pamamahay ang enerhiya ng gabay sa kaayusan sa buhay ay lubos, na laging may maibibigay na pag-unlad ng ikakabuhay. At ang Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, number sixteen at number forty-two.
Gemini, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay maging maingat ka sa pagsasalita, kung mga kausap mo ang mga kapamilya kung may ilalapit sa iyo na pabor, nang sila ay walang maging pagdaramdam na madarama, at sila ay lihim na bibilib sa iyo sa mga nagagawa, at iwasan mo ay maging masyadong mabait sa ibang tao ngayong araw, dahil talagang kinukuhanan ka lang nila ng swerte, at huwag ka muna bibiyahe ng malayo ngayong araw, dahil pwede kang makakuha ng negatibong enerhiya, na pwedeng sa pera o sa iyong kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig ay maging maingat sa paglalabas, baka maawa ka na naman sa ibang tao, ay problema ang iyong aabutin, at sa trabaho, ay manatili kang maaga na nakakapasok at laging seryoso sa ginagawa, na magbibigay sa iyo ng masayang araw para mabati ka ng ilan sa iyong boss, ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw kung may
Nalalaman ka na magbibigay kasiyahan pa sa tahanan ay iyong gawin, at maging mas malambing ka sa minamahal, dahil may senyales na pwedeng magkaroon ng gabi ng pag-iibigan, na aayon para makapagpag-anda ng kalusugan, at magpapakinis ng mga kutis. At ang Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-six, number twenty-four at number twelve.
Cancer, ngayong araw ang bigay pahiwatig dapat ay maging sigurista ka at maging maingat sa pakikipag-usap ngayong
Araw, dahil ang mga kausap ay gusto rin na masarili ang mga tinatalakay na transaction, kaya dapat lang safe ka, at may itatago ka laging lihim para hindi ka nila mabitawan sa usapan. Huwag mo ilalahad kagad ang lahat ng iyong nalalaman ng hindi ka malalamangan, at lagi mong alalahanin ang usapan ninyo ng minamahal, kung mayroon para mas sumigla ang inyong kalusugan, pag nagkasama na at maalisan kayo ng bad energy, ang pahiwatig ng gumagabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera, kung may extra na pera, ay pwede mong bigyan ang mga anak lalo na kung may asawa, para sa pag-unlad sa kanila ang mabibigay mo na pera at mga grasya ng katalinuhan, sa paggawa ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ay wala kang problema ngayong araw, madami lang nagawain ang pwedeng mangyari, para iyong tatapusin ang sipag lang ang kailangan, ang iyong gawin nang ikaw ay mapansin naman ngayong araw, sa iyong kahusayan sa paggawa ng trabaho, at nang maging masaya ang iyong araw sa trabaho para sa pag-unlad. Sa pagmamahalan, kung may maliit masuliranin, ay una
Ka na gumawa ng paraan para maging maayos na kayo, hangga't maaga para ang senyales na kung magtatagal ang suliranin, ay mauuwi sa paghina ng kalusugan ng isa sa inyo, at ang mga aura ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig, kaya mas mainam na magkaayos na kayo. At ang Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number thirty-four at number twenty-one.
Leo, ngayong araw ay may senyales na pwedeng magawa, na pakikipag-usap, ay may haamon sa iyo, ng lihim.
Nakatalinuhan kaya dapat ay may mahinahon kang ugali ngayong araw, para mas mabigyan mo ng halaga ang iyong mga sasabihin ng mapahiya, ang iyong kausap ang pahiwatig, at dapat din ngayong araw ay iwasan mo ang maging mabait masyado kung may deal ka sa mga kamag-anak. Kung ayaw mo ang kanilang sinasabi, ay magpaalam ka na ng maayos nang tapos ang usapan, nang hindi ka dalawin ng kamalasan, at maiwanan sa kanila kung ikaw ay aalis na masaya ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay magandang mag-invest kung may paglalagyan ka na talaga, na legal ang pagkita ng interes, at pag-unlad sa iyong mga pera, at pwede rin makatulong sa magulang at kapatid ayon sa iyong gabay kung ikaw ay hihingan ng tulong. Ang dapat mo lang naiiwasan ay ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Ngayong araw pagbagal ng pasok ng pera ang pwedeng mangyari kung sila ay iyong mabibigyan.
Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad sa buong araw sa mga magagawa mong gawain, nang masinop at maging laging maging seryoso sa oras ng trabaho, nang ikaw ay mabigyan ng pagbati ng ilan sa mga nakakataas sa hanap buhay ngayong araw, na siyang umpisa para makalapit sa pag-asenso sa trabaho. At ang Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-two, number thirty-six at number ten. Virgo, ngayong araw may senyales ang gabay na makakagawa ka ng deal na maayos, dapat lang ay maging aktibo o agresibo kapag alam mo ang gagawin ay sabihin mo kagad nang magtiwala sa iyo ng husto ang mga kausap, nang matapos mo ngayong araw, sa naaayon na iyong ang gusto na resulta. Ang dapat mo lang iiwasan ay kung may ka-deal na mahilig magpalipad hangin, ng tukso ng pag-iibigan, malas siyang tao para sa iyo kaya hanggat maaga, ay dapat mo siyang iwasan ang pinapahiwatig. Maglaan ka ng oras ngayong araw na mabigyan na ma-relax ang katawan at pag-iisip, mag-isip ng mga masasaya sa iyong isipan at para ang puso ay lumakas, at ang iyong enerhiya na mga positibo ay gagana sa mga iyong gustong gagawin. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw sa mga kasama sa trabaho. Dapat ay may mahaba kang pasensya nang makaiwas sa pahiwatig ng pwede kang magkaroon ng problema, kaya iwasan mo muna ang makukulit na kasama sa trabaho, na pwedeng doon mag-umpisa ang suliranin sa kanila, mas mainam na gumawa ng matahimik. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa mga kapatid pag may extra kang pera, talaga, pero kung ikukuha mo lang sa iyong budget para sa pamilya na, ay mababawasan ang iyong mga swerte sa pagkakaperahan ayon sa iyong gabay. At ang Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, number twenty-five at number thirty-four. Libra. Ngayong araw dapat ay may mahaba kang pasensya. Ang pahiwatig na may karamutan pa, dahil may makakausap ka na ang layunin ay gusto na makuha ang iyong mga ibang mga nalalaman lang. Kung siya ay walang gaano na makukuha sa iyo, ay mas okay dahil may good vibes naman kayo ng swerte, para ikaw ang siyang maging mamumuno sa paggawa ng pagkakakitaan kung magkakasama kayo. At ngayong araw pag natapos ka sa mga deal na magagawa, ay sa usapan na ninyo ng minamahal, pumunta at nang mas makakagawa kayo pa ng ibang idea, kung gagawa ng isang pagnenegosyo ang pinapahiwatig.
at maalisan pa kayo ng mga bad energy na nakuha sa mga nakausap. Sa tahanan ang dapat ay maging mapagmasid ka muna ng husto, may sinyales na may mga lihim na tampuhan ang ilang kasama kaya kung iyong mapansin ay pagbatiin mo na kagad, para ang good vibes ng swerte sa tahanan ay hindi mabawasan, at sa iyong pera ay pagsisinop ng husto ngayong araw, nang wala kang mailabas ng iyong swerteng pera sa ibang tao. Sa trabaho, ay dapat kang maging maingat ka ngayong araw, o sa iba mong pinagkakakitaan, dahil may sinyales na madami ngayong nalalapit sa iyo, na magpapatulong lang pero nagdadala naman ng bad energy sa iyong mga plano. Maging mas maramot ka muna at may kahirapan makausap ang pinapahiwatig ng pumabor sa iyo ngayong araw para sa iyong trabaho. At ang Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-five, number thirty-six at number eighteen. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay maging malakas ang iyong loob para maipakita mo ang gusto mong mangyari sa usapan. Kung hindi magagawa, ay ipagpaliban mo muna ang deal mo, dahil gastos at abala lang sa iyo. Pero kung hindi ka paghihinaan ng loob sa mga makakausap, ay may maayos na resulta na magpapasaya sa iyong araw ang pinapahiwatig. At ngayong araw kahit maliit na transaction at alam mong kikita ka ng pera, pero may kaiabangan ang kausap mo at maging maingat ka, o dapat mo nang iwasan ang ganoon deal, para makaiwas ka sa suliranin sa pakikisama sa kanila ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung may makikita ka na dapat kagad na iyong mabago, sa makikita sa paggawa ng isang bagay ay gawin mo na kagad, na mapapasaya mo lalo ang pamilya, at sa pera ay pwede kang magpautang sa tiwala ka, na kamag-anak, at makatulong sa mga kapatid at magulang ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, ang pinapahiwatig ay obserbahan mo lang ang minamahal, dahil pwede siyang madalaw ng karamdaman ang pahiwatig ng gabay para mas mabilis mong maalagaan. At ang Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number nineteen, number seventeen at number twenty.
Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay dapat ay magtiyaga ka pa ang kailangan sa ginagawang transaction, bigyan mo pa ng mga oras at araw dahil may senyales na magagawa ng matapos ng maayos, at ngayong araw ay may posibilidad pa sa iyo, na pwede kang magkaroon ng kausap, na okay ang magiging aura ninyo ng swerte, kung magkakasundo kayo sa inyong gustong gagawin, at maging sa hinaharap kung nakuha na ninyo ang tiwala sa isa't isa, ay pwede na kayong magkatulungan sa hinaharap sa isang pagnenegosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay walang senyales na suliranin sa mga gagawin, at huwag kang mag-alala sa mga kasama sa trabaho na may kaiabangan sa paggawa, dahil may aura ka ng katalinuhan ngayong araw. Sa hanap buhay huwag kang makisama sa kanya, hayaan mo siya ang makisama sa iyo para mapansin ang iyong kahusayan, ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, ituloy mo ang laging masaya ang aura na madaling nakakausap sa tahanan at lagi kayong may gabay ng kaligayahan sa pamumuhay, at mag-aalaga ng inyong kabuhayan sa pag-asenso ng pamilya. At ang Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-six, number ten at number five. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat para sa iyo. Sa mga makakausap dapat ay huwag mong ilalabas kagad ang iyong mga baraha, dahil kahit madami kang kaalaman ay ganoon din sila, kaya pamamaraan na maayos ang dapat mong gawin, dapat ay maging sigurista sa gagawin, dahil kung magiging open ka ay pwede kang malamangan nila, pero oras na magkasundo kayo ay parehas kayong makakagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang makipag-deal ngayong para maglabas ng pera. Kung maglabas ng pera ay pagbagal ng pasok ng pera sa iyo ang magiging kapalit, at mabilisan maglabas ng pera na mahihirapan ng makabalik sa iyo. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema sa mga importanteng gawain, kaya maging focus ka lang sa paggawa ay mawawala ang senyales na problema, dahil sa iyo na gagawin na pag-iingat sa trabaho.
At ang Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number forty-nine, number eight at number fourteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kong may deal ka, at may usapan kayo ngayong araw. Kung siya ay lalaki ay mas mainam iyong may tuloy dahil mga bagong kaalaman ang iyong malalaman, at kung magkasundo naman kayo ay parehas kayo makakagawa ng naaayon sa inyong mga plano para kumita ng maayos ang pinapahiwatig, at mas mainam ang makakapunta ka sa magulang, na pwedeng magkasama kayo ng kapatid, kung meron kang alam na pwedeng pagkakakitaan sila ang makakatulong sa iyo ng maayos ay magbibigay ng kasiyahan sa bawat pamilya. Sa anak, kung mayroon kang ekstrang pera, ay iyong abutan ng magabayan siya ng buenas mong pera ng ikakaunlad niya sa ibang gusto niyang pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang mapasok na isang problema, kaya dapat ay laging mas maging maingat kang mabuti, sa buong araw sa mga gagawin, at ang isa pa ay iwasan mo ang magtiwala kagad, dahil isa yun sa pwedeng magbibigay sa iyo ng suliranin sa hanap buhay. At ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-two, number twenty-five at number eight. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay may malakas kang enerhiya, at mahusay ang iyong magiging pamamaraan sa iyong pananalita, kaya ituloy mo ang iyong mga plano ngayong araw, dahil magagawa mo ng maayos ang mga deal na gagawin, at maging may mga suliranin sa mga kapatid o magulang, na may mga konting tampuhan, ay maayos ang iyong pananalita na pwede mo silang magawa, na iyong mapagbati ang pinapahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw, ang magpautang at tumulong sa kapatid at pamangkin, siguradong magpapabagal sa iyo ng pagpasok ng pera, ang mga magulang mo ang pwedeng mong bigyan ng tulong, at ikakaunlad ng iyong kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na problema na pwede kang makaranas, kaya dapat mong iwasan muna.
Makipag-discussion at magtiwala kagad para ikaw ay makaiwas sa senyales na problema. Mag-focus ka lang sa mga gagawin, at doon ka pa pwedeng makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay, dahil doon ka pwedeng mapansin ng ilan sa mga boss, at umiwas ka din sa mga taong may kaiabangan magsalita ngayong araw. At ang Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-nine, number thirty-one at number seventeen.